Maayong adlaw kanyang tanan, na-miss ko talaga ang aking Hinaguan Nature Park. Miss na miss ko na talaga ang probinsya since umalis kami doon isang buwan na nakalipas. Pumunta kami ng Cebu. Tapos after Cebu, dumiretso kami ng Manila. Tapos after Manila, pumunta kami ng Singapore. At ngayon, nakauwi kami galing Singapore. Dito kami ngayon sa Manila because of my training para sa aking volleyball for the All-Star Games 2024 para sa lahat ng mga players ng Star Magic. Kaya nagtitrain kami at ayan na nga, nakikita nyo po ang aking Hinaguan Nature Park na kung saan vinideo nga ito through drone. Wow, through drone. So ito na nga, titingnan ko po kung ano ang aking update dito sa ating Hinaguan Nature Park na kung saan pinakuhanan ko nga ito kay na G-Ford, kina Picot, kina Amanda, at syempre kay Bimbo po ang gamit ng phone. At si Bimbo na rin pala ang gumagamit nitong pagkuha nito kasi wala po sila. So inutusan ko sila na kuhanan at thankful ako kahit wala ako doon ay meron pa rin mga nagpupunta na mga guests. Lalong-lalo na pag holidays or pag Saturday and Sunday, marami talagang guests dito. At ito na nga aking mga namimiss na mga halaman na kung saan araw-araw ko nga po itong dinidiligan at kinukuhanan ng mga damo-damo. At syempre, pinapabantayan ko po ito sa aking mga trabahante doon na maintenance, pinamunuan ng aking kapatid. At ito ang aking A-house kung saan pinapacheck ko talaga sa kanila kung ano na ang itsura, kung madumi ba or magulo ang ating mga tables and chairs. At pinatanggal ko rin pala ang ating mga kortina sa ating mga cottages at pinaayos ko sa kanila. At sana sa sobrang init kasi ng ating panahon ngayon, inaabot na ng halos 50 degrees talaga. Sobrang init talaga. Kawawa ang ating mga halaman. Yan talaga ang ating bilin sa kanila na sana diligan nila lagi ang ating mga halaman kasi baka pag uwi ko ay wala na sila at patay na sila. Naawa talaga ako sa mga halaman kasi gusto ko talaga laging madilig. At buti na lang malakas ang ating tubig dahil galing po yan sa ilog, nagpump po yan. Kaso nga lang, malakas ang ilog, malakas din ang ating kuryente. Dahil nga ang ating kuryente ay sinasaksak po yan dahil pump po ang gamit natin para mas malakas. Dahil ang tubig namin na normal na kinukuhanan ay talaga namang malakas, <clears throat> mas malakas pa ang ihi ko talaga. So ayan na nga, sana hindi mamatay. At syempre ang ating mga grotto, kailangan maganda ang ating mga flowers dyan. At hindi pa nga namumulaklak ang ating mga flowers na tinanim dyan. Andyan po ang ating mga African daisy. Pero lagi naman siya namumulaklak. Minsan dalawa, tatlo, ganyan. Tapos nawawala din. At ito nga aking mga African talisay na kung saan minsan yung iba ay kinakain talaga ng mga uod. Dahil dry na dry nga ang ating mga halaman ngayon. Kawawang kawawa po sila dahil pinipeste na rin po sila. Wala pong maibang mapagkuhanan ng ating mga insekto kundi ang mga halaman lang po natin, ang mga dahon. So kinakain po sila. And thankful ako, ayan po si Bimbo, ang kapatid ko po ang nagdidilig po dyan. Kawawa talaga ang ating mga halaman at syempre ang ating mga carabao grass na kung saan nagda-dry na talaga. At yung halaman na yan, mga coxcomb na yan, yung pula na yan, ay kawawa talaga sila pag tag-init kasi hindi sila lumalaki at konti lang kanila mga napoproduce na halaman or bulaklak pala. Kasi dahil sa init, pero pag taglamig po sila guys, sobrang dami po nila. Nakikita niyo po yung sobrang daming pula dyan sa farm dahil po yung tag-ulan po. So sa mga Mayo, medyo tag-ulan na rin po yan. So Maganda na po ang tubo ng ating mga bulaklak na yan. At bukod sa mga halaman ng aking mga alaga talaga, aking mga babies, ito na po sila, ang kukulit. Ayan po sila, si Alejandro, Ariel, si Gerson, si Kelvin at si Gia. Sila pong limang aking mga bagong babies po. Sila po, ang pangalan po nila ay mga exes ko po. <laughs> Narinig niyo naman po si Alejandro, ang aking ex, si Ariel, si G or si Gerson. Ayan po si Kelvin yung white naman, at ang pinaka-latest kong ex ay si Gio. So ayan na, thank you so much kay Bimbo at syempre sa kanyang partner na si Donna na talaga namang inaalagaan ang aking mga Nakshis. Ayan po, si Chuchay hindi nyo po makikita dyan kasi si Chuchay ay bit-bit po lagi ni Ansing. So si Yaya po ang nakatoka kay Chuchay para po maalagaan niya ng mabuti at binabantayan para hindi makasta dahil ipapaligate ko po yun si Chuchay, paoperahan ko po para hindi na po siya mabuntis at hindi na maglandi kasi apat na beses na po siya nanganak, ay tatlo yata. So ayan po ang kanyang mga apo ni Chuchay na ang tatakaw po talaga. Ang nanay po nila ay si Princess at makikita niyo po mamaya si Princess na kung saan siya po ay kalahating Shih Tzu at kalahating Japanese Spitz. Ito naman pong mga apo niya ni Chuchay, mga anak ni Princess ay hindi ko po alam kung sino ang ama talaga nito. Nabuntis na lang si Princess nang hindi namin alam. Siguro ang nakabuntis nito ay yung sa sunod niyang kapatid ni anak ni Chuchay. So mga kapatid lang niya technically ang nakabuntis sa kanya. Pero hindi natin alam, baka askal po nakabuntis. Ayun po si Princess kung nakikita nyo. Ayun naman po nakaputi. Ayan po maputi ay si Star naman po. Babae po yun si Star. Si Princess nakaiga po. Yan po. Ang kanyang tatay po ay Japanese Spitz. Pero yung nakabuntis sa kanya, hindi natin alam kung askal po. After na yan, punta naman tayo dito sa ating fish pond na kung saan ang dami nga nating isda dyan na hindi po normal dahil ang isda po natin dyan ay ang tilapia na kulay pink. Tama po kayo nang narinig. Kulay pink po ang tilapia natin. Foreigner po ang ating tilapia. Ayan po, nakikita niyo po, lumalangoy po ang ating pink na tilapia. Wala na po yung tilapia na, pero marami pa po pala mga tilapia dyan na normal. Pero ang mas marami dyan ay yung pink dahil pink po ang nilagay naming similya dyan. Pero mas marami pong yung similya na ngayon na mga tilapia na black kasi mas mabilis po siya mag-reproduce. Ayan. Si Mumay naman po ay kakapanganak lang ni Mumay. Hi Mumay! Hello sa iyo. Ayan po ang aking Nakshi na nabuntis po ni Katrina, ang isang alaga nakin na pussycat. Ayan po ang ating, oh, ang cute naman nila, si Buttercup, Blossom, and Bubbles. Wow. <laughs> Charot lang, hindi ko alam kung ano sila. Hindi ko alam kung ano yan sila, babae, lalaki, hindi ko alam. Baka ang pangalan ko dyan ay Ian, Eliza, and Samantha. <laughs> Ginawa mga pusa. So ayan po ang ating kabuuan ng ating mga cottage naman dyan. Banda naman siya. Ayan, ang cute ng ating mga cottage, no? At lucky ako kasi namulaklak na rin yung mga magagandang yellow na bulaklak kong last time. Ang ating mga bulaklak dyan ay kulay pula. Ngayon naman po ang bulaklak natin lahat dito banda ay kulay yellow and orange. So, ayan. Yun yung makikita nyo pag pumunta kayo sa farm. Kasi pag tag-init, ang tumutubo na bulaklak ay yung mga yellow at ang tumutubo naman pag mga tag-ulan naman is yung mga pula naman. Ayan naman siya. Ito naman ang ating fountain. Wala na pong fountain. Tinanggal ko na po yung fountain niya kasi mahirap po siya. And disaksak po kasi siya, pinaglalaruan ng mga bata. So ginawa ko, tinatamnan na lang ng halaman para man maganda tingnan pag tumubo na yun. At ito naman po banda dito. Dito po dati nagbabanda. So tinanggal ko na po yung banda at mga live band, live band kasi medyo mahirap po talaga pag nagla-live band talaga at makakaroon pa tayo ng kaaway sa kapitbahay dahil report ng report dahil maingay. So tinanggal ko po ang live band, live band dyan para mas peaceful dito. So mostly ang pumupunta talaga dito ay naging camping site na po banda dito. So diyan po nagka-camp, ay nagka-camp, diyan po ang nagka-camping, naglalagay po ng mga tent dito sa area na to. And masaya ako dahil makapal na po ang ating mga carabao grass na tinanim dyan. At ayan po ang nakikita natin, medyo kumakapal na sila at dumadami. At ito na po yung mga bulaklak natin ng mga yellow and kulay orange na lumalaban talaga sa init. At yung paligid na yan ay talagang pinapamaintenance ko talaga kina Jefford na linisin, kina Britney, kina Pikot yung bagong ampon at kina Amanda. At dito banda ay pinatanggalan ko rin sila ng mga damo-damo, ng mga unwanted species. O, di ba? Ang tagal naman kasi lumaki ng ating mga puno dyan. Ayan na nga. At tinamnan din yan ng mga carabao grass pero hindi pa po siya masyadong kumapal. Pero pag kumapal dyan, ang ganda na po dyan kasi mag-green green grass of home na po ang ating paligid. Mabagal lang talaga gumapang ating mga carabao grass dahil sa init ng panahon. Pero pag tag-ulan na, kakapal na rin po yan siya. At ito ang ating mga coxcomb. Ayan po ang ating pula na pasong-pasong. So makikita nyo po dyan ang ibang mga video ng ating pagtatanim. At ito naman po ang ating mga furnitures na nainitan. Pero okay lang yan kahit mainitan kasi matibay naman yan, tugas naman yan. I-repaint ko na lang yan ng varnish. Dito naman banda sa may edge na to, dyan naman po ang malapit sa palayan na kung saan na-harvest na nga ang palayan. At malaki na nga ating mga pine trees. Ayan po yung mga tinanim ko talaga mano-mano dyan. Dito banda kasi gusto ko talaga yung pag nagpicture ay maganda ang background. So yan po yung pinaka-edge ng lupa namin, pinakadulo, kung saan pinakakanto pa ng lupa namin. So nilibutan ko po siya ng mga pananim para ayan po yung palatandaan kung hanggang saan lang yung lupa namin. Ayan. Nakikita nyo ang gaganda ng mga bulaklak, di ba? Talagang gustong-gusto talaga ng bulaklak talaga na ganyan. Kasi lumalaban talaga sila sa init. At tingnan mo naman kung gaano kainit, di ba? Tagtuyo talaga. At dito naman tayo sa ating mga halaman na mga gulay, ating bahay kubo. Ito na nga, dinidiligan na nga nila at nakalagay na po dyan ang ating mga talbos ng kamote sa gilid. Ayan po mga talbos ng kamote. Bago ako umalis, kami po ang nagtanim dyan. May mga alugbati rin dyan. Tapos may mga watermelon dyan, may nakalagay dyan. Tapos sa gilid naman, meron tayong sili at meron tayong mga sitaw. Ayan po ang ating sili. Meron po tayong mga kangkong, meron tayong munggo. Ayan, munggo po yan dito na tinanim nila. Pag alis ko, wala na yan eh. Ang tinanim ko dyan is yung mga pipino. Ayan, ako po nagtanim dyan. Sa gilid po niya ang mga patola naman. At binlagan na lang nila bimbo ng bahay-bahay. At namulaklak na nga ang ating pipino. At sayang wala ako, hindi ako ang unang makakain. Anyway, yan naman mga nakalagay na sibuyas na dahon, ay mga onion flakes na yan. O, di ba? At ayan na po ang ating mga patola at may mga pipino na rin. At syempre, ito naman ang ating mga talong at okra na kung saan katag-katag po siya. Alam niyo kung bakit? Kinain po ng mga manok yung iba. So, nabubwisit talaga ako dyan sa mga manok kasi kinakain talaga. Ayan, may mga tanglad naman dyan. Dito banda may mga upo naman at patola naman. So, yung mga talong natin at okra na mga similya, konti na lang ang tumubo dahil kinain ng mga manok at kinahig-kahig talaga. Ito naman mga pechay naman to sila, guys. At itong video na to ay medyo last week pa po to. So, ngayon po ay medyo nalipat na po yan sila sa magandang pot at nakahilera na po sila ng maayos. At mga siguro in 2 weeks or 3 weeks, ma-harvest na po ang ating mga pechay. Ito naman po ang ating mga okra. Yan po ang okra na yan. At sa gilid naman ang ating mga talong. Ayan po, ako pa po ang nagtanim ng talong na yan. So, sana na-excite naman talaga ako dyan sa mga gulay na yan kasi papaabunuhan ko na yan kina Jefford. Si Jefford pala dyan sa mga halaman at sa mga pagdadamo. Si Amanda naman ay doon sa hugas plato at pagwawalis at minsan naman tumutulong sila sa pagdadamo. Ayan, dito banda nilinis na rin siya at syempre, ang ating tubig na tangke ay pinatingnan ko rin kay Jefford kung ano itsura ng ating tangke at ang ganda ng palayan, no? Medyo failure lang talaga kasi kinain ng mga kuhol. Ito po ang ating tangke, walang tubig kaya nabubwisit talaga ako. Kaya nagpagamit ako ng pump para sa ating pandilig kasi ang tangke ay hindi tumatagas. Ay, nakakabwisit talaga. Ngayon, punta naman tayo dito sa ating mga hayop na mga alaga. Ayan po, yung mga ibang mga pato na nakalabas po sila, talagang gagawa talaga sila ng paraan na makalabas po talaga ang ating mga pato. Dito po nakakulong ang ating mga hayop na kung saan pag gusto natin kumain ng mga freshly cooked o freshly kinatay na manok. Ayan po ang ating mga maliliit na galing po yan sa incubator. Sabay-sabay silang napisa. At ito na ang ating mga baby boss. Ayan po, si Maxima. Babae po pala yan. Si Maxima. Ayan po ang marangkinay na aso yun nabili ni Bimbo dahil sa katas ng bilyaran. Ito naman si Coco and si Kaka, yung kapatid ni Princess. Ito naman si Buknoy na nilalabas. Don't worry guys, nilalabas po namin yan si Princess. Si Buknoy, araw-araw po yan siya nilalabas kasi para makahalubilo sa tao. At hindi po siya suto nakakulong talaga kasi nga ang kulit talaga yun, para siyang autistic talaga. So ito naman po ang ating ilog. So ganun lang ang buhay, guys. Ang buhay ay parang ilog. Minsan baha, minsan malakas, minsan malinaw, minsan naman madumi, at minsan sabay lang tayo sa agos ng buhay. Thank you for watching. Bye-bye!